Ang tanong, ni minsan ba ikaw, humiling ka sa kanya at ibinigay niya o siya ba nagbibigay din ba sa'yo? Kasi sa relasyon kasi hindi lang naman pwedeng ikaw ng ikaw lang ha. Kasi ako ha, ito mga kapatid, personally, hindi talaga ako naniniwala sa unconditional love. Ang naniniwala lang ako na unconditional love ay ang love ng nasa taas, which is si God, and of course, yung love ng mga magulang natin. Yan ang unconditional love na yung tipong kahit wala kang binibigay, nandyan pa rin yung, alam mo yon, nagigets nyo, yung pagmamahal.
Hmm. Opo.
Pero sa isang relasyon, sasabihin mong unconditional love, tapos wala kang nare-receive, sa tingin mo, mag, magstay ka pa rin, di ba? So I don't think, hindi siya, hindi ako naniniwala sa unconditional love when it comes to romantic relationship. So ikaw, sa tingin mo ba, may, nabi, may nabibigay ba siya sa'yo? Reciprocal ba yung nagiging dating ng relasyon nyo? Or parang ikaw ng ikaw lang?
<chuckles> Sa material po, ako lang po, hindi pa siya nagbigay ng kahit ano.
Simula nang naging kayo, hanggang natapos na lang ang relasyon nyo.
<chuckles> Opo. <chuckles> Opo.
Wala siyang binigay na kahit ano man lang.
Opo.
As in, kahit toothpick man lang.
Wala po, parang <chuckles> Wala po, eh.
<laughs> Wala na ibigay kahit toothpick.
Opo, parang ang binibigay niya lang po sa'kin yung time niya, parang ayun na yung sinasabi niya, "Samahan kita sa gan'to," parang ganyan.
Ah. Samahan ka sa ganito, pero siya yung nagsasabi na puntahan natin to.
<chuckles>
Puntahan.
Opo. <chuckles>
<laughs> Ang galing, lahat pabor sa kanya, no?
Oo.
Nakakaloka. Okay. So, nung hindi mo na ibibigay yung mga gusto niya, doon na nagsimula na magkaroon kayo ng conflict.
Yes po.
Ano yung pinakamalaking hiniling niya na hindi mo na ibigay?
Ang pinaka-last po namin yung talagang pinag-breakan po namin is yu yung gusto niyang pumunta sa Tagaytay. Eh, that time po parang kakatapos ko lang bumili sa kanya ng teddy bear. Kakatapos lang ng anniversary namin tapos may isa na naman siyang gustong gawin, eh, parang 'di pa ako nakakabangon kasi nga may mga utang-utang pa ako. Yung sahod ko wala pa po that time, tapos yung mga mga binibigay sa'kin ng mama ko medyo nauubos ko na rin po sa kanya.
Oo.
So, yung Tagaytay po ay hindi ko sa kanya naibigay.
Okay. Okay.
Napag-usapan naman po namin na sabi ko next week na lang, bigyan niya ako ng konting time, pero ayun po nagalit po siya sa'kin nun.
And then eventually may nalaman ka, di ba?
Opo.
Ano yung nalaman mo na yon?
<chuckles> Nung time pong yun nasa trabaho po ako. Tapos nagulat na lang po ako yung My Day niya nasa Tagaytay po siya.
Ay, teka naman, ba't napunta na siya na doon sa Tagaytay bigla?
<chuckles>
And then, nakita mo ang...
Yun po, may iba po siyang kasama dun.
Ay, may ib- Ay, teka lang, bakit may ibang kasama?
<chuckles>
Sino yung kasama niya na yon?
Kaibigan niya daw po.
Kaibigan niya, kuno.
Kaibigan ko 'no.
Pero hindi naman pala niya kaibigan.
Opo, nalaman ko na lang po mga ilang weeks na yung lalaking yun ay boyfriend niya na po.
Boyfriend niya, so ibig sabihin pinagsabay niya kayo.
Bago po yun medyo nagkakalabuan na kami, nakikipagkulob siya gano'n, gano'n. So, parang ayun na po yung pinaka-closure namin nung sinabi niya na meron na siyang iba, opo.
May iba siyang kasama.